So, ayan, nakaligo na tayo ngayon. So, pwede na ako mag-vlog. So, ayan, hello mga katendera at mga kasari. Good uh, morning. Morning pa ba ngayon? Ay, twelve na pala. Good afternoon po sa inyong lahat and welcome dito sa ating YouTube channel, Tenderang Vlogger ng Samar. So, ngayon ay nakaligo na tayo at may dumating kami ngayon na mga uh, cigarilyo. Pumunta ngayon yung P F M T C ngayong uh, araw. So, may deliver sila na mga cigarilyo. So, so kumuha ako ngayon at ngayon din, Uh, kumuha ako sa kanila ng mga cigarilyo at nagbayad din ako sa kanila kasi medyo one month yata yan na hindi sila nagpunta dito kasi di ba nag, ano nga, nag uh, Pasko at saka New Year. Ayan, pasensyahan nyo na yung ano ko, yung boses parang kakaiba. <laughs> Kasi may ubo ako tapos ano, may ubo tayo at saka sipon. Uh, siguro dahil dahil mas ano yung panahon, minsan naulan, minsan um, na araw. So ngayon ay naulan na naman. Okay, ayan. Against the light ako. So naulan na naman dito ngayon. And uh, parang parang naaraw na naulan. And ayan, time check tayo, twelve uh, five na po ng uh, hapon at ngayon po ay uh, January twelve, twenty twenty-four. So ayan, nanonood ako ng aking uh, live <laughs> kagabi. So nag-replay tayo. Okay, so yung ano natin, yung i-vlog ko sa inyo is yung mga ano lang, yung mga nakuha ko lang ngayon na mga cigarilyo sa P M F T C. Ito yung kinuha ko ngayon sa P M F T C. P M, tama ba? Wait lang, check ko nga yung resibo. So wait lang, kunin natin yung resibo. Ayan. So, ito yung ano, kinuha ko ngayon ng mga cigarilyo sa P M F T C. So, ito lang, kunti lang yung nakuha natin. So, anim na rim lang po ito. So, ito naman yung babayaran ko. Ang total ng babayaran ko ay seven thousand eight hundred forty-eight pesos. So, sa babalik sila, uh, mga two weeks. two weeks lang daw po ito. Nung binayaran ko ngayong araw ay medyo malaki kasi nasa seventeen thousand yon. Kasi naman, ang tagal nilang hindi bumalik. Halos one month sila na hindi nagpunta. Kaya nag-stock ako ng mga cigarilyo. Kaya lumaki yung aking babayaran. Tapos ngayon, ito lang kasi in two weeks lang naman, kaya konti lang yung kinuha ko para para hindi malaki yung babayaran ko. Kasi baka pumunta sila dito, baka wala tayo ibayad. So ngayon ay kailangan ko na naman mag-ipon para may pambayad tayo pag pumunta sila dito. At uh, second week yata pupunta sila dito. So ito lang yung kinuha ko ngayon. Ayan. So kumuha lang ako ng Marlboro na red. Ayan. So tatlong rim lang po ito. Ayan. Tatlong rim ng Marlboro na red. Tatlong rim. Sa kanila ako kumukuha ng mga Marlboro red kasi ah, uh, si Marlboro red kasi dati dito sa amin mabenta. Kaya lang, nagka-problema kay Marlboro red noon. Kaya medyo Uh, naglaylo yung Marlboro Red dito sa amin. Kasi sa Catbalogan kami bumibili dati ng mga cigarilyo. Kasi minsan sa kanila, yung mga cigarilyo doon ay ano, parang luma na siya. Kasi siguro dahil pag, uh, siguro pag may mga bago silang nanadating na mga cigarilyo, siguro mas nauuna yung bago kaysa sa luma. Kaya minsan yung ibang cigarilyo ay parang luma na. Yun ang sinasabi dito ng mga nabili sa amin. Kaya hindi na muna ako bumili doon sa Catbalogan ng mga Marlboro. Dito na lang ako kumukuha sa kanila talaga. Nag-i-stock na ako ng Marlboro talaga para hindi na ako makabili doon sa Catbalogan. Pero dati pa yon, uh, medyo matagal-tagal na nangyari ang ganon. Pero di ko alam ngayon, pero baka okay na yung mga cigarilyo ngayon. Pero ako, uh, dito na ako sa, sa ahente mismo para talagang bago yung mga cigarilyo nila. So, nag-i-stock tayo. Meron pa akong Marlboro doon kasi nung December, ang dami kong Marlboro. Nag-stock ako. So, meron pa. So, ngayon ay tatlo lang. Kasi next, uh, in two weeks, babalik naman sila. So, ito naman si Chesterfield. Ayan, isang rim lang ng Chesterfield kasi wala masyado nabili ng Chesterfield na pula. Yung kapitbahay lang namin, siya yung nagsisigarilyo ng Chesterfield na pula. So, bumibili siya ng per kaha per kaha. Pero okay lang naman kung maubusan ako kasi pwede naman ako bumili sa Catbalogan ng mga Chesterfield. Kasi halos same lang ang price ng uh, mga cigarilyo sa P M F T C, sa ahente, at doon sa malaking grocery sa Catbalogan. Same lang yung mga price nila. So, pwede na rin naman doon tayo bibili. Meron din ako dito dalawang Chesterfield na blue. Um, ano to? Uh, Remix Call. Ito yung pinakamabenta sa amin, si Remix Call. Mayroon din naman silang green, pero hindi ako kumukuha ng green sa kanila kasi wala masyado nabili dito sa amin. So, ito na lang talaga yung kinukuha ko si uh, Remix Call na Chesterfield. So, dalawa lang ang kinuha natin. Uh, dalawa, dalawa lang ang kinuha ko kasi hindi naman din ganun ka fast moving si Chesterfield. Pero may bumibili rin ng mga Chesterfield uh, sa amin, stick or per kaha. May mga ano lang kami dito, may mga customer talaga na Chesterfield sila. Kaya hindi ako nagdadami ng stock ngayon kasi lagi naman sila napunta dito. Kasi malaki rin yung babayaran natin pag dinamihan ko ng stock. Uh, maganda na yan, konti na lang yung kunin ko para pag uh, dating nila dito, eh, may pambayad na ako sa kanila. So, ang uh, Marlboro sa amin ay nine pesos. And yung Chester na red at saka itong green ay six pesos lang ang bentahan ko dyan. So, ayan. So, ito lang yung ano ko ngayon, yung vlog. Kasi mamaya-maya ay may dadating na naman tayo na Uh, mga pinamili, mga gulay at saka mga cigarilyo din. Uh, galing naman yan sa Catbalogan kasi mga ano naman yun, Mighty and Dallas. Kasi walang napunta sa amin dito na ahente ng Mighty at mga Dallas. So si ano lang talaga yun. Si P M, uh, si P M F T C lang talaga ang napunta dito sa lugar namin. So, ayan, uh, may ligpitin rin ako. <laughs> Ayan, magliligpit ako. At uh, konti na lang din yung stock namin. Kaya lang yung iba talaga ay walang mga stock. Oh. Ayan. Ito pa, may di-display ako pagkatapos nito. Magdi-display muna ako. Ayan. Tapos, aantayin ko lang yung mga, ano, yung mga pinamili ko ngayong araw. So, malapit na uh, dumating kasi twelve na din. Dadating na yung bangka. Kasi ano ko lang yun, pinapadala ko lang naman yun. Hindi naman talaga ako pumupunta doon sa, ano, sa uh, Catbalogan. Hindi ako pumupunta doon sa city. Pinapadala ko lang. Inaantay ko lang. Tapos pagdating dito, uh, ina-unbox ko lang, binivideohan ko para makita ninyo yung mga pinapamili ko para dito sa tindahan. Ayan, may lilinisan pa nga kami na repolyo. Ayan. Isang bag, yung repolyo. Medyo mura na ngayon yung, ano, medyo bumaba ngayon yung repolyo. So, ayan mga katindera, so ito lang muna yung ma-share ko sa inyo itong mga cigarilyo ko lang na dumating ngayong araw. Nag, uh, pinakita ko lang sa inyo yung mga cigarilyo natin. So, ayan, thank you for watching sa inyo. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, pasubscribe naman ng YouTube channel natin, Tinderang Vlogger ng Samar. And thank you guys sa panonood ng aking mga video. Ayan, maraming salamat. Bye-bye!